Mic test. Napalive ako guys nang wala sa oras dahil meron akong napanood, sinubukan ko at muntik nang masira yung umaga ko dahil dito guys. Good morning. We have one stream, uh, stream. <laughs> We have one viewer on the line. Hello ka naman dyan para malaman ko kung sino ka. Hi, boss! Yeah, thanks, thanks. So ngayon meron na marami-rami na yung andito, so pwede na ako magsimulang magdaldal. So alam nyo guys na, well, I may not be very responsive sa pagsagot ng mga online job inquiries nyo, pero I would from time to time check mga websites kung legit ba or talaga. Kasi gusto ko naman talaga uh, tulungan kayo maghanap ng online job. Unfortunately, yung masashare ko is limited lang sa experience ko, di ba? Kaya yun, ang masashare ko is yung experience ko with Upwork, with online jobs dot p h, and how I eventually found the client. Before we proceed, <laughs> mag-check muna tayo ng comments. Hi, Edward. Hi, Daphne. Hi, Corada. Hi, Edward Bowles, Jeslie, E P P, Epi, Jonah May Baguio, Melody Kahumban, and Maria Victoria Ermino. Good morning sa inyong lahat. <laughs> Pero magrarant ako guys, not because bad trip ako sa inyo, syempre naman welcome kayo dito, but because galit ako guys. Alam nyo ba, muntik nang masira yung morning ko ng dahil dito. At loko to ha, may TikTok na pala ako guys. Yung plano ko sa TikTok ko is, wala lang, alam ko kasi ako, nakaka, ano siya, <laughs> nakaka, ano siya, nakaka-entertain, pang pamatay ng oras. And also, I have another vlog which is Admin Red. And yung plano ko sana sa vlog na yun is mag-discuss about online jobs. Unfortunately, yung expectations ng tao are different from what I can share. Again, I can only share what I know. So, good morning sa mga kaka-join pa lang. So, ito guys ha, nakita ko to sa TikTok. Ewan ko kung kilala niyo yung babaeng to. At first, um, I watch her channel and, and I say, wow, napaka-successful niya as someone who talks about Um, online jobs. And then, nakita ko to sa TikTok. And naki- get paid to read books daw. Sabi, hmm, total si ano naman, si Jaisel, Jassel naman yung nag-discuss. Sabi ko, siguro, siguro okay nga yung website na to. So, Pero syempre, you can only say so much during a, a video na thirty seconds, thirty-seven seconds long lang. Pero I suggest guys, iwasan niyo yung website na to and let me tell you about this live. Napalive ako nang wala sa oras dahil nung sinubukan ko yung website na to guys, nagalit ako, nainis ako, naimbierna ako, like, damn it! Oh, seven minutes of my precious time na sayang sa website na to. And let me tell you more about it, ha? <sighs> Ang puso ko. This website is borderline scam. Hindi ko naman siya masasabi na legit scam dahil hindi na ako nagtuloy, pero parang scam siya. Kasi ito na yung nagpo-prove talaga nga anything that seems to be so easy at nagpa-promise ng high returns and then parang walang ka-effort-effort, usually may trap yun eh. So itong si BookBrowse na to, okay na sana kasi mukhang legit yung website. Pero nagtaka ako kasi, isa-search mo, eto ha, isa-search mo BookBrowse sa Google Play Store at maiengganyo ka dahil ito yung sasabihin niya, get paid to read daw between twenty dollars to one hundred dollars. Napakasarap basahin, di ba? Napakasarap tingnan. Parang dali-dali na to, no experience required daw. So napaklik din ako at ito yung lumabas. Tulad sa TikTok ng baba, ng babaeng to, lumabas to. Ayan, you get paid to read books. Tumataginting na two hundred dollars and that's around eight hundred, eight thousand pesos, di ba? So, mapat, it will spark interest, especially if naghahanap ka ng online job. So, you choose what to read. Mukhang madali, no experience required. Parang mukhang okay siya, di ba? Work from anywhere in the world. Of course, yun naman yung goal nating lahat, and get paid through PayPal or your bank account. At this moment, oh, ito, may headline siya. This creates urgency. Na parang ikaw, kung pabagal-bagal ka pa, huwag ka nang mag, huwag ka nang mag-isip. Go ka na. Kasi at the moment, we have three hundred fifty-nine people willing to pay you to read their books or online content. So may sense of urgency siyang kinacultivate sa feelings mo. So napakadali because all you need to do daw is sign up. So ako, natanga, <laughs> dahil na-interest, interested din ako kasi mukhang legit yung nag-show ng video nito sa TikTok. Ako mukhang tanga, napa-sign up din ako. And signing up is so easy kasi kailangan mo lang mag-answer ng, ng survey. Yung sa survey niya, all you need to do is just um, kung saan ka, asan na ba? <laughs> Saang country, yun, if you fill out mo lang yan. Ako natanga din, nagbigay din ako ng information ko. At uh, buti na lang ibang email yung binigay ko, hindi yung e- email na ginagamit ko sa YouTube. Sinubmit kong form. Ay, walang password, password. Walang verification, verification.
Anyway, so yun. At pagkatapos mo nilagay ng email, bumungad to. You've been approved. Paano ma-approve sa isang bagay, hindi ka pa nga nag-a-apply, nag-submit ka lang, nag-fill out ka lang ng form, wala ka pa namang ginawa. Di ba pag sinabing approve, may screening process yan. Like hihingi ng I D, hihingi ng experience, pero sabi nga, walang experience required eh. Pero approve na kaagad. Kaya nga sinasabi ko sa inyo guys, do not fall for anything that parang too good to be true. Kaya ako na na yung nag-try sa inyo para dito at nainis ako guys on what happened next. Bago ako magpatuloy, basa muna ako ng comments. I don't wanna miss out anyone here. Okay, where are we now? Ah, good morning from Maria Victor. I think nabasa ko na yung pangalan to. Liam Wayne. Kapangalan mo si Liam Payne, <laughs> na sikat na singer. Jenny Katindig, Rosalie Leah, Yoli Arloro, Melody Kahumban. I see your name again. Arlene Bacos, Mark David, good morning sa inyong lahat. So, balik na tayo <laughs> sa topic natin. Gusto ko mag-check na ano, na wala akong na-miss dito. Anyway, so going back dito sa topic, yun, approve na daw. Na, nakakairita, no? <laughs> Approve na daw, wala pa nga akong ginawa. You've just been approved, start earning twenty to one hundred dollars per content. Pero guys, huwag niyo nang subukan to. Ako na nga yung nag-try kaya i-share ko. Gusto ko mag-rant kasi nainis ako dito. Like super, super, super inis ako na talaga. Kasi ano yung nangyari next? Gusto niyang manood, panoorin mo yung short seven minute video daw. And so, para makapag-start receiving ka na ng twenty to one hundred dollars na. May warning pa na huwag kang kukurap, huwag mong i-close yung page, otherwise you're gonna miss out. Sabi nga, parang nagki-create siya ng sense of urgency, di ba? O, ayan, sense of urgency yan. Ano ba yung nasa seven minutes na video? Ha? Yung nasa seven na min- minutes na video na yun, drama! Na napaka-generic, tapos si A I pa yung nag-voice over. Siya daw si ganito, twenty-six years old, and in that span of seven minutes, nagdrama siya. Na ganito daw yung naging situation niya yung pandemic. Siyempre, para makatap in sila sa emotions natin, ano? Pero napaka-generic, anyone can have that experience. Pero parang ano lang talaga, drama talaga siya. So, wag, wag kasi kayo masyadong magpa-trap sa mga ganun. So, drama, na ganito yung pangarap niya, pero parang losing hope na siya. Siyempre, the more that something is relatable, the more it's gonna pull in interest, diba? So, ito yung ginawa ng video na to. Wala, puro lang siya drama. Like, eventually, and ito yung isang trap kasi, diba? Browse books yung, yung sinasabi. Pag hinanap mo si Browse Books, mapupunta ka dun sa Get Paid to Read online na website. Pero nung pag pinanood mo ng video, ba't sinasabi niyang impulse, impulse? So parang tatlo na yata yung involved dito. Browse Books, parang na, lumalabo na siya ng lumalabo. So drama for the whole seven minutes, drama, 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 drama. Na pangarap niya daw ay mapunta ng Disneyland. Ay nako guys, kung meron kayong opportunity, huwag kayong pumunta ng Disneyland.
Magsisisi ka lang kasi grabe yung pila, masasayang yung buong araw mo. Huwag kang pumunta ng Disneyland, promise. Pumunta ka na lang somewhere else. Huwag lang Disneyland, promise. Experience yan. And then, next, oh ayun, more drama, more drama. Para kunyari, drama, the more na may drama, the more kang mapapa, ano eh, mapapawaw, maniniwala, yung ganun. Tapos yun, sabi niya dapat panood, meron daw training. Mm, ayan, training na. Which is fine, kasi it's normal naman na magkaroon ng training. And then, during the seven minutes na process, ah, pag, pag natapos mo yung training, saka, saka kanila bigyan ng login saka ng start work, uh, login or access sa kanilang platform. And throughout that seven minutes video, kasi yung nainis ako, kasi hindi ko kailangan manood ng buhay ng ibang tao. Kung gusto ko manood ng drama, magka-K-drama ako. Kasi yung story niya, hindi naman siya kakaiba eh. Yung story niya is just so generic, parang napagdaanan ko na rin yan. So what difference would it make? Ba't kailangan ko manood ng seven minutes video para lang mag-review review ako ng books? Ma, pa, pa, I mean, nothing is so stand out sa kanyang story. Yun nga lang, parang ine-emphasize niya lang na through the platform, she was able to afford this, afford this, nakabili siya ng iPhone. Pang trap talaga itong magbinanggit na yung iPhone, trap talaga. Ang dami naman mga cellphone na mas magaling kasi sa iPhone, kaso yun yung gusto ng karamihan, di ba? So nakaka-trap, it's a net. <sighs> Yun, nag-earn daw siya ng five figures in dollars in just one year nang dahil sa platform na to. So sabi ko, parang, and wala daw kahirap-hirap, pero kailangan mong mag-sign up sa training nila. Sign up. Alam mo yung trap? Kasi ayaw kong tumagal dito kasi magluluto pa ako, <laughs> guys. To make the lo- gusto ko lang mag, ano, gusto ko lang talaga mag-rant na nainis ako na pinanood ko rin yung buwisit ng video na yan. Na parang nag-aksaya talaga ako ng oras kasi paulit-ulit yung sinasabi niya, like yung ambisyon niya at paano natupad yung ambisyon niya ng dahil sa website na to na kung saan nag-earn siya ng five, six figures na napakadali. Anything that's very easy with very little effort, guys, smells like ano na. Mas mad... Basta, it's a trap talaga. Kasi alam nyo kung ano yung sinasabi niya sa huli, na yung training daw nila is one hundred fifty-nine dollars. Yun. Yun yung trap. Yun, dun ko na sense na scam pala to. Sabi, well, pero para sa'yo, oh, parang pinapa-feel ka nila na special ka para, para, mal, para ano, ikaw, tatanga-tanga ka rin, maniniwala ka rin. Pero para sa'yo, yung training na to will only be nineteen dollars na lang daw. Mm. nineteen dollars is what? eight hundred? Pwede kayo man maghanap ng online job na hindi ka kailangan magbayad. That's why I'm telling you guys, start trying out Upwork.
It's free to sign up. You don't need to spend anything. All you need is experience lang. Just try. Try and try lang. Hindi mo kailangan mag-spend. Doon ako nagsimula ten years ago, and eventually with all the experience that I got through, you know, different jobs, through Upwork, doon ako nakahanap ng client. Pero years and years ko yung pinaghirapan. Kaya nga hindi ako naniniwala sa mga get rich quick, ng mga napakadali, high returns on very little effort. Hindi ako naniniwala doon, guys. It's a trap. And this is proof. Nainis ako kasi nung sa ka-TikTok ko, na-encounter ko yung, yung ano, yung creator na to, na you get paid just to read books. It made it sound so easy, but hindi niya binanggit na may bayad yung training. Yun yung nakakairita. nineteen dollars for a training. Na kung nag-exit ka daw sa page, ayan o, nineteen dollars for the training. At may pa-bonus pa. So, hindi ako nagtuloy kasi naghahanap nga ako ng trabaho. Ba't naman ako magbabayad? Ang dami namang ano dyan, sa Upwork, na pwede ka maghanap ng trabaho sa Upwork, online jobs dot p h. Basta careful ka lang, hindi mo kailangan magbayad. Naghahanap ka nga ng trabaho dahil wala kang pera. Pagkatapos, magbabayad ka pa for training. E di sana pumunta ka na lang ng call center, di ba? Libre yung training. May signing bonus pa. Hindi mo ma-, yung, yung gagastusin mo lang is yung pang medical mo lang para sa requirements. Pero hindi yung tulad nito. At maganda yung training sa call center because it will prepare you for many other things in life. Doon din ako nagsimula. Galing akong teletech. Yung ganun, guys. Ba- bago ako nag-online gigs, galing akong teletech. Nahirapan ako maghanap ng yaya, kayo yung naging work from home ako, stay at home mama ko, at nakahanap ako ng work from home opportunities through Upwork. Kaya nawawala na ako ng faith dito sa mga sinasabi nila. Ito lang, copy-paste lang, magbabasa ka lang, magta-type-type ka lang, mag-earn ka ng one thousand dollars in one month. Para sa akin, parang hindi totoo yan. Ito yung isang, isa, isang example. <laughs> Ang puso, oh my God! Hindi sana ako magla-live ngayon. Alam mo, magla-live ako sa weekend, pero yung topic ko is, makukulong ka ba kung hindi ka makabayad sa utang sa online loan app? Yun yung topic ko sa weekend. Pero nung dahil dito, napalive ako nang wala sa oras dahil gusto ko mag-rant. At baka, ayo, na, galit ako guys eh. Galit ako sa mga ganito. Alam nyo, nag, nagre-review ako ng mga online loan platforms, pero sinusubukan ko yan para mapakita ko sa inyo yung mga fees, mga charges, para kayo'y may idea. Pero ito parang hindi niya, bakit hindi niya sinabi na may bayad yung training? Hinanap ko yung vlog niya, hindi niya rin sinabi may bayad yung training. Parang mapapawaw ka talaga kasi kala mo ang dali-dali gawin. Nakakainis. Ayoko sa mga ganito, no, parang niloloko ka. Na ako, muntikan na ako guys. Muntikan na ako magbayad ng nineteen dollars para lang matry kung talaga mag- mag-earn ka dito. Pero hindi ako tumuloy kasi sabi ko, dati sa Upwork nakahanap ako ng trabaho, hindi ko kailangan magbayad.
Naka-earn ako ng two hundred dollars in one week from writing articles na wala akong, I didn't have to spend anything. Hindi ko kailangan magbayad. Kaya sabi ko guys, try nyo si Upwork. Just try. Just try. And iwasan nyo yung mga schemes na kailangan mo magbayad para lang maka-start ka ng earning. It's a trap. Anything na may buy-in, na may cash-in, wag. Try nyo, try nyo kasi si Upwork. Alam ko mahirap. Pinagdaanan ko yan. Pero may tiyaga, may rewards talaga pag matyaga ka. If you're willing to learn, may rewards talaga yan. May, ano, may something good will come out of it. So, kung narinig nyo tong browse books na to, get paid to read, tapos ito, please, avoid nyo. Kasi magbabayad kayo para sa training, para magkaroon ng access sa platform. Kaya nga, ine-emphasize nila, ine-emphasize nila that you can earn as, as much as ganito. You can uh, travel around the world through this platform. Ine-emphasize nila na ganun yung ma-earn mo. Para, sige na nga, magbayad na nga ako ng training ng nineteen dollars. Hindi naman totoo na one hundred plus yun eh. Sinasabi lang nila na nag-discount sila para sa inyo. Para kunyari, para kang special. But you're not. You're just like anyone else na gusto nilang maloko. Ito yung opinion ko ha, based sa opinion ko. Kasi ayoko kasi sa mga stuff na hindi dino-disclose kung ano naman talaga yung meron. Kasi trap siya eh. Ayoko sa ganito. So before I let you go, because sabi ko nga guys, magluluto pa ako, tapos yung puso ko, para akong aatakihin sa puso ng dahil sa galit. <laughs> Nainis talaga ako. Like sabi ko, ba't ko naman pinanood yung video na to? Nako, nag-aksaya ako ng seven minutes of my time. Sana nanonood na lang ako ng YouTube music video. At least siguro napasayaw-sayaw ako while ako ay nagluluto. So ito yung mga gusto kong i-share sa inyo guys, mga opinion ko to help you navigate through life. Wow, nako bong. Or hindi ako inspirational speaker ha. Nag-share lang ako ng aking mga experience hoping to inspire you. Wala, wag kasi, wag kasi tayo magpaloko sa mga ganito. Minsan naloko na din ako sa ganito, kaya gusto ko guys matuto kayo. So I hope meron kayo natutunan and magbabasa muna ako ng comments. I don't wanna miss anyone. So good morning Ate Red, Arlene, Jai, oh Jay Kyler, you're here again. Uh, Okay Peso, yes, eventually kasi one year ago ko na na-review si Okay Peso. Tingnan natin kung may pagbabago kasi panay yung ads niya sa Facebook. Uh, ang daming scam online. That is true, Arlene. Totoo yan. That is one of the marketing strategies pero madayang strategy. Totoo yan. Nandadaya sila. Mandaraya sila. Huwag tayo sa clickbait. <sighs> <laughs> I'm so sorry guys, napaka-animated ko ngayon. Galit na galit ako, but at the same time, hindi ako galit sa inyo. Galit ako sa mga scammers. Ano ba? Mukha akong comedy dito. <laughs> Hanap kayo guys ng work. Ito lang talaga yung ma-advise ko. Be, ano, there's nothing wrong with starting from scratch. Ako nga nag-start ako sa, hindi, you, I may seem super successful now because it is now. Pero guys, yung pinagdaanan ko di hamak. Sobrang ten years, sobrang twelve years ako nag-try makahanap ng online job. Nagsimula ako sa pa-small job, small jobs lang guys. So what you see now is a pro- sa akin, whatever you see now sa channel ko, sa TikTok ko, everything is a product of years and years and years of pain, struggle, trial and error. And I really want guys na ma-inspire kayo na kung down man kamo, ka, kayo ngayon, it's not the end of the world. There's a light at the end of the tunnel. Kung down kayo ngayon, huwag kayong ma-depress. Laban lang. Oh my God, I'm so cringy. <laughs> Pero totoo yan, guys. Huwag kayong ma-depress, huwag kayong maghinayang. Don't cry over spilled milk. For as long as nag-i-effort kayo, it may take years, it may take months, it may take weeks, pero eventually, there is really something na para sa iyo. Just trust the process. There's no shortcut, there's no easy way out, just trust the process. Yun lang talaga, guys. So please, kung naghahanap kayo ng online job, try online jobs dot p h, try Upwork. Kung hindi kayo, kung ma-reject kayo, kasi nag, mag-a-apply kayo, magbibid ka, magpapa, papakita mo yung skills mo. Kung ma-reject kayo, that's okay. Try and try and try lang. Well, there's no harm done. At least, hindi ka nagsasubmit ng I D mo, nagsasubmit ka ng skills. Nagpapakilala ka na ito ako, ito yung kaya kong gawin. Just keep trying, walang mawawala. Eventually, may mahahanap kang job, yung talagang hiyang sa'yo, na at saka makakahanap ka ng client na magugustuhan ka. At yun, alagaan mo yan. So, <laughs> oh my gosh, ayokong magsasabi ng negative about another creator, but nung nakita ko to, yung sa TikTok, tapos sinubukan ko yung, ano, yung website. Diyos ko, nainis talaga ako guys. Like, na high blood talaga ako ng dahil dito. So, don't fall for any trap, guys. Please, please, please lang po. So, please, um, kung meron kayong questions about online jobs, just please, um, just put it in the comment section below. I'll try my best na i-share kung ano yung alam ko. But please have the right expectations. So thank you so much for being here, everyone. I'm so sorry na nag-rant ako. I just want you have guys to have the right information. So let me see here. Shout out to everyone. If I missed you, sorry. I'm so sorry. I'll try my best to do better next time. Eh, meron po tayong membership, although hindi ko naman yan pinopromote <laughs> talaga. Pero as we grow, ang dami na nagko-comment na minsan namimiss ko yung mga comments nyo.
from, you know, yung mga loyal followers natin dito. So if you want highlighted comment, you can be a channel member, but it's okay. You don't have to do it. Yung importante lang is, um, I really try my best to get in touch with everyone. So, um, thank you so much for everything, guys. Um, nang dahil sa inyo, our community is getting stronger. Unfortunately, I have to go dahil baka masunog na yung baboy na nilalaga ko. <laughs> So, magluluto ako ng, ano, ng lechon kawali. Kaya yun, nagbo-boil ako ng baboy. <laughs> So, see you next time, guys. Thank you so much. Have a great day. Bye-bye!